Magandang hapon po sa ating lahat. Ang lahat po ay magsitayo para sa panalangin sa takip silim. O Diyos, halina at ako'y tulungan.
O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Maghapoy natatapos, di ang gawang maglingkod. Pag-asa'y manatili, pumapawi ng takot. Mapagmahal na Ama, puso nami kaloob. Kami po ay bantayan kahit sa aming pagtulog. Dilim ay naririto, ngunit mayroong tanglaw. Kasama ka't kapiling, bigay mo'y bagong aral.
Kaysa sa pag-ibig, atas ay ilalahad. Kaysa sa pag-asa, biyaya'y matatanggap. Matamay ipipikit, ngunit ikaw ay gising. Tingna't kami't bantayan, kami ay tangkilikin. Ika'y Diyos ng pag-ibig, takot ay papawiin. Pangambay mawawala kung ikaw ay
kapiling. Kapag ikaw ay kinalimutan, Jerusalem, ako naway parusahan. Magsiupo po. Sa pangpang ng mga ilog nitong bansang Babylonia, kami rooy nakaupong tumatangis, sa tuwinang ang iniwan naming Sion ay aming maalaala. Sa sanga ng mga kahoy, sa tabi ng ilog nila, isinabit namin doon yung dala naming lira.
Sa amin ay iniutos na sa amin ay lumupig, na aliwin namin sila na matamis naming tinig. Tungkol sa Sion, yaong paksa niyong nais nilang awit.
Paano namin aawitin ang awit ng Panginoon samantalang bihag kaming nangingibang bayan noon? Ayaw ko nang ang lira ko'y hawakan pa at tugtugin, kung ang bunga sa pagtugtog, limutin ang Jerusalem.
Di na ako aawit pa kung ang lundong sasapitin, sa isip ko't alaala, ika'y ganap na limutin. Kung ang kaligayahan mo ay hindi ko hahangarin.
Magsitayo po. Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen.
Kapag ikaw ay kinalimutan, Jerusalem, ako naway parusahan.
Parusahan.
Sa harap ng mga anghel, pupurihin kita, aking Diyos, magsiupo po. Ako, Panginoon, buong pusong aawit ng pasalamat, sa harap ng ibang Diyos, pupurihin kitang ganap.
Sa harap ng iyong templo ay yuyuko at gagalang, pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan.
Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila, pati iyong kautusan. Nung ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong ay lumakas agad ako.
Dahilan sa pangako mong narinig ng mga hari, pupurihin ka ng lahat at ika'y ipagbubunyi.